So yan guys, dito tayo sa Carwash. Nagpalinis si Kamoreng sa kanyang sasakyan na motor. Maghintay tayo dito guys. May mabait na pusa. Ayan siya oh. Kaya na pa yun siya tingin ng tingin sa atin. Parang gusto niya sumama pa uwi. Meng! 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 Parang nagugutom yata siya oh. Nakakaawa tingnan. Meng! Ayan, ganap ngayong araw na to guys. Nakakapagod. Pabalik-balik kami sa station 6 kasi yung ibang mga pulis na nagpatahi nasa duty nila. Tapos pinuntahan namin doon. Yung iba pang gabi, babalik na naman ulit kami mamaya alas 5 ng hapon. So yan guys. Yan yung ganap natin ngayon sa Reflows TV. Hi ka sa Reflows TV, Meng Meng. Ay. Tingnan natin si Kamoreng guys. Siya ay nagpalinis ng motor. Tapos mamaya babalik na naman kami sa Station 6 guys. Yan ang ating ganap sa araw na to. Kulitin natin itong iring na to. Meng! Meng! Naalala ko yung alaga namin. Ay, love, sumagot siya, oh. Hala, hala, hala. Hala, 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 hala. Hindi siya ano guys, hindi siya takot sa tao. Uy, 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 ano yan, ano yan, ano yan? Hello, bakit parang mayroon kang hika? Anong pangalan mo, Meng? Ayun, sumagot siya. Meow daw, meow. Meow daw pangalan niya. Anong pangalan mo, Meng? Oh, lolo, lolo. Ano yan, ano yan? Para siyang may halak. Kawawa naman.
Ayan na si Kamoreng, hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang kanyang paglilinis. Pagpapalinis pala. Nandito kami sa along Violago, paakyat. Meron ditong maliit na car wash. So yan, pinalinis siya kasi hindi na niya nakaya talaga yung sasakyan niya, yung motor. Kasi sobrang dumi na. Tapos pinalagyan na rin niya ng change oil kanina. Hindi ko lang nabidyohan kasi umuulan. So yan, dito na. Balik tayo kay Muning. Muning! Wow, gusto siguro niya sumama, oh. Sama ka sa amin, Muning. Hello, kawawa naman. Nagkaubo. Uy, sumasagot. Ano nangyari sa'yo, Muning? Para siyang sumasagot. <laughs> Ano yan? Kiki? Hello, Muning. What's your name? Oh, sumasagot siya, oh. Anong pangalan mo? Parang may isip ko sumasagot. Hello, Muning. Meow. Oh, lo, sumasagot siya, oh. Lo, grabe sumasagot, guys. Nakakagulat. Hello, Muning. Ming! Muning! Asan mama mo? Kausapin ng Muning, no? Saan mama mo? Sumasagot siya, guys. Sabi niya, "Meh!" Babay na. Hala. Para siyang may ubo. Babay na, Muning. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye po. Ito, para pang nag-unat-unat pa siya. Ayan na, bye-bye na. See you my next video. Bye-bye.